Yan ang mga isda na panggabi, sumisisid sila sa malalim na dagat gamit yung hose na yan. Kung tawagin sa amin ay buso. Yan. Sa laot sila sumisisid ng malalim. Tapos umaga na sila umuwi. Dahil nga sa gabi nga daw, madaling hulihin yung mga isda. Dami ng huli, mga kalakay. Iba-ibang klaseng isda, yan, oh. Dami, natimbang na. Hindi ko na naabutan. Ayun, oh, nakalagay na doon. Halos mapupuno yung dalawang box na yan. Nahakot na nila yung mga upuan na galing sa may bayan namin ngayon. Inarkila nila, mga kalakay, ginamit nung fiesta. Ayun, ang laki ng bangka. Ano? Yung isla na yun, mga kalakay, lagi namin inaano yan nung araw nung kami kabataan namin. Banda roon yung sinasabi nilang Kalimutan ko yung lugar na yun. Bukas naman, ito naman ang bibiyahe. Salitan sila. Salitan sila ng biyahe papunta doon sa mainland. Yung iba, mga kalakay, natatakot na tumulay dyan, oh. Magalaw kasi yung alon.
Ambot mo, no?
Ah, nag-abot dito di kay ang kami ano yun.
Samantala yung isa doon medyo marami na yung karga doon. Dami, dami. Dalawang bangka pala ngayon ang kuwan. Bibiyahe. Ito hindi pa masyadong kargado.
Oye, ito. Oh. Are, are, are.
Niti sa tao.
Oh, usap mo. Are, are, are.
Yeah.
Are,
Maniguro na mo ha, maniguro mo ha.
Are, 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 ito, apita dong.
Ano nang hari kay murag ligon-ligon ka dong.
Wala po to.
Ligo na, may mo depensa.
Sige.
Gunit lang kaniya niya, balan lang yung tikang.
Usa pag-uri na may bit-bit. <laughs> Nya usa kamot mo nagunit man.
<laughs> Hindi ka apil lagi na bida, yung gikuan.
Ang hirap tumulay mga kalakay o pagka medyo maalon. Masayaw kasi yung tulay-tulay na yan eh. Sabagay sa mga sanay, kayang-kaya yan, takbo, takbo, takbuhan lang yan eh. Makinista pala siya mga kalakay. Diyan sa bangka na yan.
Oh, pwede pa? Uban ko. Oh, uban.
Pila may sud ana sa kakuan na dong? Pila pasahero, pila ka pasahero sud ana?
Ah, mga kapasite, pero luta pa siya gyapon mga 40.
Ah, mga 40 daw ang capacity niyang pasaheros mga kalakay. Pero pwede pa siyang dagdagan.
Oh.
Ah, pwede pa kuno siyang dagdagan.
Karga man mga 60 ka tao. Ah, mo ikuan gamay lang kay dako mo bayro mo sa
Mo rin naka-registro no. Mo rin naka-registro. Ah, kaya pala daw ng mga 60 nga pasaheros mga kalakay. Pero na yung mga karga, kanang na yung mga karga.
Okay gihapon, okay
Oh, ah, okay lang gihapon. Ah, parang kaya pa rin daw kahit may mga mabibigat na karga. Pero titingnan mo siya mga kalakay, parang halos sumasayad na yung kuwan sa dagat, yun, oh. Pero kaya pa raw, kaya pa raw. 60 ang kuwan niya. Siya pala ay makinista sa bangka na yan. Yan, ang dami niya. Estimate mo, pila na naka zeros na?
Wa pa nagabot og 40.
Ah, sa estimate daw wala pang 40. Wala pang 40. Kaya kaya pa, kaya pa. Dalawa, actually dalawa ngayon ang bibiyahe. Duha ka bangka biyahe no, bato no. Dalawang bangka pala ang bibiyahe. Ito, tsaka ito. So, yun, kunti pa lang laman na to no. Jutay, jutay pa ang kunti pala laman nun. Pero siguro mamaya-maya lang siguro alis na yun.
Against the light siguro ni diha. Diha ra nga. Mao na yung mekanista. Siya ang mekanista, mga kalakay ito. Siya ang mekanista diyan. Pero yun nga, kausap ko nga, sabi niya, nasa mga 60 daw ang kaya niyang ikarga. Kahit pa may sabihin na may mga karga kang mabibigat, kaya niya. Teka, hindi ko pala natanong kung magkano pamasahe. Magkano pamasahe? Pila plite ana kada sa katao?
Ang regular 120, ang senior citizen o estudyante 100.
100 daw yung kuan, 120 or 120 mga regular na pamasahe. Estudyante at senior, 100. Oh, pwede na yan. Medyo pila ka oras? Pila ka oras biyahe ngadto gikan diri Bato?
1 hour o 30.
1.5 hour daw. 1.5 hour ang biyahe. Linaw na siya, linaw.
Oo. Ako bisag mo baod mao hapon.
Basta 1.5 hour. Magandang panahon at hindi. Kasi i-adjust naman nila yan sa makina eh.
Sip, wala na sip.
Usa lang to kabalikan. Ato na lang matiltil bang sila ko.
Mga wa na yung
Oh, wala, wala lang.
Ang lakas niya magsagwan, no? Ang bilis niya napunta ron. Oy, yeah, sa ka, oy. Paalis na sila, oh. Dami na sila pasahero. Yun na lang yung isa, yun na lang yung siguro yung hinihintay ng ibang pasaheros na sasakay. Kasi nililigpit na nila yung mga panila eh. Alis na ito mga ito. Yan na, umatras na.
Yung isang bangka naman, ayan, patuloy na yung nagkakarga ng mga dapat bibilhin doon sa bayan. Mga bakanteng tubig, mga beer, iba-iba pang mga gusto nilang bilhin doon sa bayan. Ayun, mamaniobra na sila, oh. Ayun, abante na. Teka, parang bumalik ata sila. Baka may nakalimutan. Nag-arya uli ng angkla. Eh, parang bumabalik. Bumalik sila. Baka may nakalimutan. Mamaya tanong natin. Makitulong tayo. Yeah! Oh, tila.
Sige, salamat. Sige, sige. Pagdugo, happy pista.
Anong nibalik mo dong?
Transmission.
Ay, transmission.
Oo, di ka kwarta.
Ay, nasiraan daw sila mga kalakay yung transmission. Lipat sila ron. Ayun. Napurnada ang biyahe nito mga kalakay. Sayang, palis pa naman na sana sila.
Abot na. Bato. Ivan. Oh. Ivan, abot na bato.
Na transmission sila. Hindi daw makakwarta.
Abot pa kanila.
Bar. Igo. O karga di ay. Ah, transmission ay.